Si Diwata, nag-usap kayo?
Bigyan ako ng makabigyan sa akin ng 200.
Ah, binigyan ka?
Sabi ko, hindi, wala. Sa Friday na. Friday.
Ah, Friday. Ah, wala pala siyang taping ngayon.
Galing ako ng QC Branch.
Dami nga pila dun eh.
Ano dito dumikit, kuya?
Asa na yung ikaw yung pan, hindi ko magsindan.
Yan eh.
Joke lang. Kararating niya lang. Sama ka? Wow! Yan ang haba ng pila, no, ngayon sa Diwata Pares, Pasay Branch. Yan, paikot yung pila nila. Ayan yung Magaling mag-vlog. Yan ang haba ng pila, oh. Oh. Ayan yung kumukuha ng kanin. Yan, ang haba ng pila dito sa Pasay Branch. Yan, paikot yung pila. Init. Ayan yung bigas ni Diwata, wag-wag. Kararating mo lang? Ah, nakita mo lang.
So, hindi ka makita, dito ka banda. Sabihin mo lang, sabihin mo.
Si Fiona.
Hello, good morning guys. Welcome to Diwata.
<laughs> Ayan yung best friend ni Diwata noon sa ilalim ng tulay.
Yes, yes.
Kanyang long, long friend. Kumusta naman, Madam Fiona?
Okay naman. Ito kagigising lang. Matutulog ulit doon.
Kahapon nandito si...
Nagwawalis ako dito, dai!
Ah, sorry. <laughs> Ayan, so si Diwata talaga hindi nakakalimot sa mga ano niya, no? Sabi ko sa'yo, mag-apply ka ng makeup artist sa kanya eh. Ayaw mo.
Ayoko pa. Gusto ko muna mag-ito, laboy-laboy.
Ah. <laughs> Yan, trending pala tong... Ayan, andyan pa daw ang traffic enforcer kaya hindi pa sila makapapark. You know, sa dulo. Yung bantay si sir. Mamaya pag alis, pwede na mag-park dito, no? Ayan na si Fiona. So, magandang magandang umaga mga kaibigan. Andito tayo ngayon sa MOA. Makikita niyo yung globe. At ngayon ay, syempre, bibisita na naman tayo sa Diwata Pares, Pasay Branch. At katapos dito, kung galing kayong mga Cavite South, no, pwede kayong mula sa PITX, sakay kayo ng Pamowa. So, dating dito sa MOA, magtanong kayo sa guard kung saan yung e-bike na papuntang Diwata. Kabisado na yung ng mga driver ng e-bike yung Diwata Pares. Yan. 25 ang pamasahe. Yan. So, doon banda yung e-bike. Tara, samahan niyo ako mga kaibigan. Ayan, so dito na banda ang sakayan ng e-bike. Dito, sakay na tayo dito. Aray, aray.
Ayan, nag-ano sila, earthquake drill. National simultaneous. National earthquake drill yan eh. Yan, dumaan na naman tayo dito sa tirahan dati ni Diwata. Taas ang tubig oh. Yan, dyan siya dati oh, nangunguha ng kangkong. So, ayan mga kaibigan, nakarating na rin tayo kay Diwata. Pasay Branch. Kung makikita natin, wala na masyadong nakapark. Tara, samahan niyo ko. Ayan na, Madam Pilang. Hi, Madam. Asan na si Madam Gina? Si ano, Ate Pilang. Ayan, pasukin natin si Madam Pilang. Hanapin natin si Ate Gina. Morning, Madam Pilang. Busy. <laughs> Tara, pasukin natin ang loob. <laughs> Madam Tagalinis. Ito na yung Pepsi.
Ayan, may pila na rin mga kaibigan. Ah, maagang maaga pa dito ah. Ako. Dami. Yan, ang daming kumain ngayong araw. Ang lakas ng sounds dito. Si Ate Gina. Umuwi na? Akala ko nagbibiro lang yung kahapon. Ay.
Isang ticket, isang inasal to.
Umalis na pala si Madam Gina. Lahat pala ng ano, ng kapatid ni Madam, mga ate ni Diwata ay umalis na lahat. Hindi na, hindi kaya. Umuwi na ng Samar Leyte. Wala. Ni Diwata.
Video kinang video tapos.
Hindi kita mamili. Baka iba yung personal ano. Ayan, bumili muna ako ng mangga.
Ito yung hanghang.
Ayan yung best friend ni Diwata. Nung nasa ilalim pa sila ng tulay.
Agree naman po ako kasi akala ko kasi forever na po talaga yung vape. So nag-agree na kami po agad po talaga.
Galing, may branch pala dito ang ano, oh, vape shop.
Oo, minagmark po talaga sa
Shift. Isa sa mga ini-endorse ni Diwata dito sa Cavite.
Yes po. Tapos pinatukan po talaga.
Ayan yung kumukuha ng kanin. Yan, ang haba ng pila dito sa Pasay branch. Yan, paikot yung pila. Init. Ayan yung bigas ni Diwata, wag-wag. Naawa ako kasi.
Ay, excuse me. I've been waiting for you. Lakas ng sound. All my life, all my life.